Hello, mga farmilia! Welcome to my vlog! Punta tayo ngayon dito sa ating kambingan. Tingnan natin kung anong update. Ayan, ito yung gate nila para hindi sila nakakawala kasi pag nakakawala sila, kinakain nila yung mga pananim natin dito. Paborito pa man din nila yung mga tinanim natin. Lalo na yung avocado, inubos nila yung avocado. Avocado, mangga, langka, inuubos nila. So, isara ko muna yung gate. Mahirap na makawala. Baka kainin nila yung mga bago nating pananim. So, ito ngayon ating mga kambing. Buntits. Hello! Buntits ito. Ayun din. Meron tayo doon. So, dito lang sila sa area nila. Ayan. Maganda to dalhin doon sa kabilang farm. Ang dami doong ano. Oo. Iba-ibang klaseng damo. Ayan yung mga ano naming kambing. Ayan. Ewan ko sa kambing, parang 24, ay hindi naman 24 hours. Pag nandito sila sa ano, walang tigil sa kakakain mga yan. Parang laging gutom. Oh, kain na kain, walang pahinga, kain lang sila. Nguya na nguya dito. Yung upuan nila dito nasira na. Ang kanilang palaruan. Ayun yung mga kambing natin doon. Hiwa-hiwalay sila ngayon, hindi natin maano, huwag na nating istorbohin. Ayan. Nag-stock up muna sila bago sila papasok dito sa kanilang bahay. Ayun, nandito yung mga ano natin, mga kambing na iba dyan. Andyan yung mga maliliit na kambing nandyan. Nandito na sa lagay ng pagkain yung isa, oh. <laughs> Ang kulit, nandyan na sa kainan. Makakaalis ka pa ba dyan? Oh, andyan. Pakuha natin yan at ano, ba't nandito ka? Paano ka nakapasok dyan? Ha? Hey. Ah, didi, oh. Oh, ano siya? Gusto niya ba pag-isa? <laughs> Gusto niya pag-isa. "I want to be alone," sabi ni ano, ni goat. Ayan, kasi may mga ano din siya dyan, mga kaidaran na mga maliliit na kambing sa loob. Ayan, pati yung tatay nila nandyan sa loob. Yan, mukhang mga tatay ang nandito sa loob. Tsaka konting nanay at nandun yung mga maliliit. At nandito lang sila paikot-ikot dito sa area na to. Dito lang sila kumakain. Dito sa baba, nandito yung mga ano natin, Yung mga pananim natin na pwede nating i-harvest pagka tag-ulan, ilalagay lang dito sa kainan ng kambing. Yan, mga tinanim nating mga pagkain nila. Mga damo-damo para sa kanila. Yung mga napier na yan nandyan. Madre de Agua at saka mulberry nandyan yan. At saka meron pa kami tinanim na mga maliliit. Nakalimutan ko yung pangalan. Kinakain din yun ng mga baka. So, ayan, dyan sa baba. Paikot lang yan dyan. Daming mga pananim namin dyan. Pagkatapos nitong mga ito, yung wire ng ano, ng kulungan nitong ano, ng kambing ay mga pananim naman ng mga prutas. So, nandyan lang yan dyan sa paikot. Napapaikutan ito ng mga prutas, iba't ibang klase ng prutas. So, makikita natin yung mga yon pagka malalaki na talaga. Kasi sa ngayon, parang kasing mas matangkad lang sila ng konti sa mga damo. Kasi ang daming damo dito sa amin. Kaya maganda talaga dito sa amin ay mga ano, maraming alagang mga hayop sa ngayon. Meron kaming mga dagdag na hayop dito. Yun yung mga kabayo. Nagdagdag kami ng kabayo kasi maganda yung kabayo dito kasi nagagamit ng mga tauhan namin pag inaano, pumupunta sila sa kabilang farm, mabilis silang makarating. At saka gustong-gusto nila sumasakay ng kabayo, kaya maganda rin yung ganon. At ang dami namin pagkain dito. Sana sa susunod mga baka naman ang maipasok namin kasi sobrang daming damo dito sa amin. Mataba yata yung lupa namin kaya ang daming lupa, ay ang daming mga damo. So sa ngayon, ang hindi lang talaga madamo ng husto ay yung itong kambingan kasi nakakain nila dito yung palibot. Pero yung ibang part, hindi naman nila kakain. Pwede na siguro ilipat ito sa ibang ano, sa ibang part na mga kambing. Kasi medyo na ano na rin nila dito, oh. Oh, nandito nga pala, oh, meron akong ano, pakita ko sa inyo. Di ba langka ito? Ay, hindi. Hindi ito langka, ano. Ay, saan yung langka natin dito?
Bagan ka.
Ano to?
Lambanog ada ini.
Ito, ano to? Ang mga kahoy to.
Lambanog.
Ano lambanog?
Bagan ang bunga niya sina ng bilog-bilog na garagmay.
Ah. Ay, hindi pala dito yung mga ano natin. Ang mga tanim natin dito nasa border ng mga sapa. Diyan sa baba. Meron diyan mga pananim diyan.
Ato?
Ito to. Ano tong ano to? Di ko na maalala kasi ano, assorted ang mga pananim namin dito eh. Ito pala, nakikita ko may mga pananim dito. Daming ano dito? Ay, ano to? Ah, ha? Mangosteen yata to. Mangosteen yata to. Oo, mangosteen. Ayan. Ayan, ayan, mangosteen. Ayan. Doon, oh. Ayan. Ta, pakita mo. Ayan.
Diyan mga yan.
Bagan
Yan.
Ada.
<clears throat> Mangosteen yan. Maganda yung dahon ng mangosteen kasi pwede mong gawing tea. Yung ano daw, ano na, parang tuyo na. Pwede mong gawing tea. <coughs> Kapapagawa tayo ng ganyan pagka lumaki na yan at mamunga. Ayan. Basta dito, kasi dito sa baba niyan ay sapa na. Sapa yan. Malinis din naman ang mga gilid-gilid na mga ano pala.
Taba ba yan, ano?
Oo, ito, taba to, oh. So, mga grafted din itong mga to eh. So, tingnan natin kung anong kalabasan niyan. Antay tayo ng 2 taon pa.
Ah, dako. Buyag.
Oo, buyag. Yan, paikot yan dyan. Meron niya mga ano. Ito yung mga nandito, ito yung mga pagkain ng mga hayop namin. Mulberry, ay ano to, Madre de Agua. Yan, mataba na yan, Madre de Agua. Ito yung Napier, itong matatangkad na to. Napier yan. Napier. Tapos, nilagyan namin ito dito para hindi makalabas yung mga kambing. Yan hanggang doon. Eh, yan yung koprahan namin, tapahan, kung saan niluluto yung ano, yung kopra. Yan, yung bahay kubo na yan. Yan. So, ito yung area ng aming kambingan. Naka-elevate yung bahay niya. Para ano, yung mga tae niya mahulog lang dyan. Malalim sa ano, sa lupa. <laughs> Naglalaro yung mga kambing sa taas, oh. Oh, takbo ng takbo. So, ano, nagtanim din kami dito ng ano, yung mga saging. Yan, para shade din yan ng mga ano namin, ng mga prutas. Ayan, kung mapansin nyo, meron kami dyan paikot ng mga saging. Ayan, saging at saka hindi mawawala sa amin yung Madre de Cacao. Kasi maganda rin yan pagkain ng mga ano dito. At saka mabilis yan tumubo pag ginawa mo siyang bakod. So, itong kambingan namin dito ay gilid lang ng next sa mga babuyan. So, kasi yung area na to ay puro livestock itong area na to dito. Kasi yung kalahati nito doon sa unahan ay mga prutasan naman at saka gulayan. So, pinagsama-sama natin yung livestock dito para dito lang sila sa area na to. Malayo ito sa residential area. Yung kabila kasi may mga bahayan na doon. Kaya hindi po pwedeng nandoon yung mga livestock natin. Baka maireklamo tayo sa amoy. Actually, hindi naman sila maamoy dito sa ngayon.
Kasi namamanage naman namin yung pag-aano dito, paglilinis ng mga ano namin dito, ng mga alagang hayop namin dito. So, ganito-ganito lang kami dito. Pag-aalaga, tingin-tingin lang muna kung anong magandang alagaan dito. Ang kagandahan dito sa mga alaga naming katulad ng ano, yung kalabaw, yung mga kabayo, kambing, hindi magastos sa feeds kasi kumakain lang sila ng damo. Kaya maganda sila i-maintain kasi hindi naman sila masakit sa bulsa, di tulad ng baboy <laughs> na talagang kailangan mong tutukan. So sila, nandyan lang sila. Kain-kain, bahala kayo dyan. Gusto nyo kumain, kumain kayo. 24 hours kung gusto nyo kumain, makakain sila. So, ang matrabaho lang talaga dito sa kambing pagka tag-ulan kasi kailangan mo kuhanan ng pagkain sa labas. Kasi hindi pwedeng palabasin sila. Kasi mahamog at saka yung mga insekto nandyan sa paligid pagka mabasa yung ano, yung mga damo. Kaya hindi natin sila pinapakain pag basa ang mga damo. Kasi yan ang nakakaano sa kanila eh. Nakakasira sa mga kambing. Nakakamatay din yung mga yan pag nakakain sila ng mga insekto. So, eto lang, eto dito tayo, ikot-ikot lang sila dito. Minsan dinadala namin sila sa kabilang area, doon sa kabila. Madami din ng damo doon. Pag ano, ilipat naman namin sila dito. Para makakain sila ng madami-dami-daming damo. Sala, tara, punta tayo na doon dito sa taas. Sumisilip na yung ibang kambing, oh. Nakikimarites sila. Oh. Nakikimarites din sila sa ano, sa taas. Sabi, ano nang mga nangyayari? Kasi yung iba pumasok na yung mga ibang kambing sa loob. Yung iba daw nandito pa sa labas. Papapasukin na mga yan maya-maya. So, eto nga pala, yung bahay ng kambingan namin. Ginawa namin yung parang ganyan ang style ng bubong para tagusan yung ano, yung kanyang hangin pagpasok sa labas. Ganon din yung ano, ginawa naming airy lang yung area kasi pag tag-init dito, sobrang init talaga. Kaya ganyan, ganyan ang style ng bahay na yan. Okay naman sa mga, yan, kasi at saka elevated yung bahay nila. Kaya maganda. Maganda ang pwesto nila. So, salamat sa panonood at kita-kita po ulit sa mga susunod pang mga videos.